Dami niyan, dami niyan.
Daming banak, idol.
Yan, babain natin mga idol, masyadong mataas. Madami niyan.
Parang banak. Ayun o, humila oh.
High tide mga idol.
Daming banak, laki.
Dami niyan.
Ano? Ano? Tingnan mo.
Oh, oh, tumatalon.
Ano?
Oh, ay sa dami.
Ah, grabe, ang dami.
Grabe mga idol, oh, namumuti. Puno na naman balde natin ito. Oh, tatalon.
Ayan, ang laki oh. Ano?
Ay, laki oh.
Oh, oh, tingnan mo. Grabe, idol. Ano?
Oh.
Ano? Ah, grabe.
Ang lalaki.
Parang mamaw. Ay, banak, ang laki, idol.
Uy, ay, banak pa, may banak.
Grabe, ang laki banak. Ano?
Ah, grabe.
Wow. Sulit.
Ay, jackpot. Grabe mga idol. Isda oh. Plapla. Banak pa.
Grabe, laking banak nito oh. Limang kilo tayo, idol. Pumasok na.
Nasa pito yan, nasa pito yan.
Pumasok na sa bulsa oh.
Isda yan.
Pumasok na sa bulsa. Ah.
Sugba na.
Wow. Akala ko dalag eh. Banak talaga oh.
Oh, mga idol.
Wow. Grabe, mamaw.
Sugba.
Uy! Muntik makatakas.
Grabe, laki oh.
Laki nito oh.
Oh.
Wala.
Easy, easy.
Nagkisi-kisi. Fix ko lang, idol.
Oh, grabe oh. Mantap.
Eh.
Mantap.
Uy!
Uy. Ay, huli, huli. Uy.
Wow!
Sayang, idol.
Grabe, sayang yun.
Sayang yun.
Takas. Mabato.